Ti okay na ang ba- bata kang laki, din ta na mauli ragto ta na sa pamilya na.
Ah.
O kung diyan kanimo. Ang bata ka laki nga to.
Gin Nagbilin gid ang laki nga kahit anong mangyari, hinding-hindi maghiwalay yung tatlo. Ako magpapaaral, ako magbabantay, ako ang magga-guide sa pag-aaral, gano'n po.
Ano mapa sa anak niya.
Sa anak niya. Yun lang ang pinakausapan namin na ano, eh, di wa man ako ga-expect nga madura ta gali imaw.
Yan. Hello. Ah, si S P Noel Alamis dyan, nabatian niyo ang kikik. Tunog-tunog, sakit sa talinga. Rigya kami sa barangay Patria, Pandan, Antique.
Patria.
Yan, dire ka ang palibot. Yan. Maadto kami kaya sa Sangkabalay nga ginakuon nanda nga amo diyang pinaka pigado nga pamilya rigya sa Patria nga Pandan. So gusto natin buligan, interview natin gamay. Pero ka natin sitwasyon kang anang pangabuhi, himo ka ng kabataan. Imaw ko dya si Rex Saldivar, sangka kagawad sa
Hi. Centro Norte.
Centro Norte Pandan. Ayan, sa una. Hello, Rex. Ayan.
Hi.
Tapos sa likod ko si Miss, si Teacher Anna Vlog. <laughs> Tapos sa likod, sa kapula, si Sir Nox. Kanakara ang uh, Variety Sjow Nox nan. And Nonoy Jerry Matinong. Imaw ni Rex ng Body Body.
Rice Terraces of Pandan.
Ayan.
Mamaw. Imaw ko gali si S P Noel Alamis.
Hello. Hello. Boss! Amo ka!
Ay, manong to.
<laughs> Kamusta ka mo dyan?
Manong. Hello.
Ami ba nyo?
Lechon, no?
Oh, lechon!
Sino birthday, aw?
Hello!
Hello ka no.
Hello!
Hi.
Ay, cute, cute la. <laughs>
Balay, oh.
Ora, balay jag liya. Raku gali.
Nami, no? Anong balay ng tadya?
Taway gali rigya. Hello.
Hello.
Hi.
Sino balay ni Marcel ko
Hello, mayad gid nga pagpamati sa bug-os nga probinsya kang Antique. Ako dya si Board Member Noel Alamis. Rigya kami kadya sa, sa lugar kang Barangay Patria, Pandan, Antique. So for the first episode kang aton nga video, rigya may meet kita kay Ma'am Maricel. May interviewon kita kana, nagpamangkutanon kami kay Kapitan kung sino ang dapat buligan natin nga mga pumuluyo. Asang ka uh, pinalanggaan nga ginikanan, very supportive yang uh, sang ka pumuluyo rigya sa Barangay Patria. Ang aton nga purpose kaya mangita kita kang kung sino gid dapat natin nga buligan. So tana gintudo ni Kapitan kanaton. So sa liwat no, pakilala natin nanay ang aton nga interview kadya nga hapon.
Mayad nga hapon sa tanan. Ako si Maricel Tindog Duhali Catalina, thirty-eight year old nga taga Patria gid Pandan, Antique.
Okay, ma'am, um, duro gin pamangkot naman si Kap nga sino ang pinaka daw rat swerte sa kabuhi, pinakapigado sa inyong barangay. Andot nga ikaw gintudo na. No, so ano mahambal mo kara kung uh, pigado na ng pangabuhi kon okay lang?
Pigado gid akon pangabuhi dahil naranasan ko nga sa nga nag-agi nga gapulo ka tuig man, mahambal ko gid pigado dahil ga ginapanindugan ko ang as a single parent. May nagatawag sa akon ma-pedicure, maski di ako kausoy kag sagad, ginabaton ko para lang ang sangkidi na kanya kita, maibakal ko lang ta bugas nga kan-on namon mag-ina. Kung may nagatawag sa akon manganihan, gina gabalik ako sa panganihan. Kung wa kami sira, galagan kami sa baybay kag manginhas. Hay wa ako ti pangbakal tang amon sira dapli. Mahambal ko gid nga um, pigado kag nabudlayan ako dahil Intuk pa gid kun mga bata kag uwa ko masarigan nga may matao sa akun it amo ran nga nga kinahanglanon ko. Um, dyan sa amon barangay may ga-offer man it mga ah, ah, cash for work, naran maabo man nga gina-offer nga bulig sa akon para sa akon. Pero at that time kung may time din nga cash for work, tiyempo man nga one time nag-apply ako sa S T L, bigla nag-open ang S T L, ah, un ano man ga gaumpisa ra man tana ang cash for work.
Mm. Baton.
So wa pa gid ako kasulod sa cash for work.
Mm.
Nadura ang S T L, ah, udya man ako sa ano nag nagpansamantala na naman ako ng manganihan kag ma malabada kag manginhas.
Um, wala rin.
Lisod dahil bayaan ko sanda, bilin ko lang sa kapitbahay. Hindi ako concentrate ng trabaho dahil ginapa ginapaminsar ko sanda kung anong gatarabo sanda.
Ano feeling bay sa kung batian mo nga mga pagpapasaya nangita kami kung sino pinakapigado sa barangay, tapos ikaw gintudo ni ikaw ginatudo kang mga tao, ano feeling nga ikaw ang pinaka pinaka may pinakalisod kaya sa sitwasyon?
Kapitan, mhm.
Ano mabato, paano mo batunon bera sa kabuhi mo?
Super saya ko na kahit papaano kahit papaano may may makabati it akon akon voice, ang akon ah panawagan nga kato pa simula nga hambal nanda botante, mabuligan nanda, pero simula nagbotante ako wa gid nakadumdum nga nabuligan ako.
Hmm.
Oras lang nga may eleksyon dan tawgon, pero agi lang bala, pero gusto ko dayon nga permanent makabulig nga maski dya lang ako sa balay kahit papaano kung kinahanglan nanda akong serbisyo mabulig ako the way, pero uh, all the time nga hindi ko mabiyaan man gyapon kun mga bata. Kabay pa pamatian ng ako nga may angel nga maabot kahit papaano mabuligan ako sa akong sitwasyon nga hir budlayan ako dahil kag wa man ako kasarang nga bulig.
Hmm. So balik kita no, andot nga sara sa mga question ko sa kabuhi ko man nga andot iba pigado, andot iba may pangabuhi na. May mga handom ka man kato sa kabuhi mo.
Siyempre bata pa, gusto ko maging teacher, gusto ko magturo sa mga bata.
Teacher.
Gusto ko mag-teacher balang araw maging teacher ako, makapagtrabaho, makapatindog it balay nga semento para maimaw ko kung nanay kag kung sakali makapag-asawa ako ugto takon mga unga, ugto akon pamilya.
Duro ko kilala, mas pigado pa kanimo, andot naka-eskwela na teacher. Ang gakapot ya kamera ay pigado para kanimo.
Mhm. Teacher.
Pero andot nakatapos na na teacher. So nung anong andot nga ura mo malabot ang handom mo nga bilang teacher?
Wa gid nga available maging teacher kato.
Mura lang ang course nga available, ang pinaka-aim ko lang maka makatungtong lang ako tang college, at least makatungtong ako't college.
Number one, kwarta gid man. Sara ang number one.
Financial number one dahil sa tuod lang gusto nanda ako patun-on, "Bing, gusto naman ikaw patun-on ano mong ilaan," ana.
Financial gid man. Ano kuon ka mga parents mo nga ma, nay gusto ko. Hmm.
Sige patun-on. Ang tatay ko nangamuhan sa Maynila, ah, allowance ana. May nagsabat it akong tuition for the whole year. Kada Sabado, Domingo gauli ako dya gapanggaraban para gapanggarab ako Sabado, Domingo para ibulad ni nanay kina pag next day ipadara na sa akon ang bugas.
Panggarab ikaw? Oh.
Kung mag-uli ako dya Sabado, Domingo, gapanginhas kami, balon ko ang pakinhason sa sa eskwelahan sa Kalibo.
Oh. Kalibo. Kailangan.
Pero hindi sarangan dun ni tatay dahil daw nabudlayan si tatay sa trabaho, kusinero, gabu galabo ron ang mata, mm, galabo ron ang mata sa usok.
Sunero? Ah.
Nag sabi ko, "Tay," sabi ko, "alam ko pagod ka na, sige hanggang i-two years ko na lang 'to, at least pi"
Ah, bali ikaw timo, wala man tanda nagkuon nga amo amo diya ka lang kuto, ikaw ta na mismo nagkuon.
Andiyan lang kutob. Ako ra nagkuon kay tatay dahil duro pa akan lima pa ka bugto ko.
Ah. Amo ra sara sa mga sala nakita nakin nga tungod kita nga mga kabataan na luoy kita sa parents natin, kita nagapanaog, kita naga-surrender.
Paubos, yung gano'n.
Nga dapat ang mga parents makuon. Hindi natin makuon nga unahan natin parents natin, let them.
Hmm. Ah, okey.
Nga ay nga hindi ko rin kaya paeskwelahan ikaw. Amo ron to.
Mhm, mm.
Pero kuon nga tay gusto ko amo na lang jay manan ko hindi mo kaya. Sa amo ron amo ra sa mga sala nga duro ko nakita kara nga ang failure na kamo pagod sa amuran.
Okey.
Naluoy na sa parents.
Pigado ngani, mm.
Nang parents na ngani wala mag-give up, ikaw tanan nag-give up ikaw.
Okey.
Ano pag sara sa mga nag-cause nga andot nga wala mo gid malabot pag gid ang andem mo? Na
Twenty-five year old, nagkaroon ako ng boyfriend, ayan nga.
mm,
Nag-asawa ako ay nabuntis ko ron imaw, nag-asawa lang ako kung basi ang asawa ko man ang makabulig sa akon.
okay.
Uli imaw dya nagpakasal sa amon, uod.
Nagpakasal sa imo? Okay.
Pagbalik lang tana dayon sara kami dayon nabilin dya. Di ginsundan ko imaw, nagbuhol imaw sa G M, sundan ko imaw, nagsama sa kami two years. Kag nabuo nga akong pangalawang unga, mm. Gin-ano naman kami halin sa ospital, gin-uli naman kami dya sa balay. Tapos siyempre di pa ako pwede magbiyahe, nagbalik tayo sa Maynila, nagtrabaho.
Hmm.
I never expected nga may kalokohan na din kasama. <chuckles> Wa ron, oo, wa ron ta wa man ako ga-expect nga ano nga nga hindi ta imaw magbalik man.
Wala ta na wala ka man amo tong last day na rin nga pagbalik. Oh.
So nabilang ko wa ra ta imaw kauli dya, nine year old din kun unga ngaya nga bayi. Naging single parent na lang ako nga agoy ako ra lang mabuhi it darwa ka bata. Ginatawgan ko imaw, ah, busy, wa ginasabat gano'n.
Oh.
Pero ano siya nga mapadara, padara imaw tang para sa mga bata, two thousand a month, one thousand a month kung Amo man gihapon ang padara, mm.
Basta kadyara ka padala. one thousand.
Nakana hindi
Okay. So pira tanan-tanan bata mo kanya rin?
Bali tatlo dahil ta nung nasa Gaisano naman ako nadisgrasya man ako. Dahil siyempre masyadong malaya tapos sa trabaho good time <chuckles> nag nag-ano kami, nag good time kami man mga, ah, may gwardiya, may housekeeping nga kasamahan, ah, hanggang sa nabuntis ako.
Mm. Ah, nabuntis ka naman.
Nabuntis ako sa 'yan nga sa pangatlo na 'yan. Ay kinausap ko yung tatay ng anak ko, ng bata, ayaw niya. Yun pala may pamilya. May pamilya so iwa ron pamilyado man gali ang laki nga nag oo, nga naano ang pangatlo.
Ay, may pamilya ng ang laki yung pangatlo nga ra?
Ang aking naging ka-live-in niya nga si Juvie Valencia, ano ya, three years man tana, taga San Remigio. Oo, three years tana diya nga nagaobra man nangamuhan diyan. Buhay ra nana man ako nakilala. One time nakasak nag-agi si Juvie ngaya, nag-ano ako, nakiangkas ako, sabi ko, "Ano mong obra na pwede ikaw pwede makisuyo sa imo nga ano, pwede hatid sundo mo ako five thirty A M sa umaga, five thirty sa gabi, sa hapon. Ah, gasolinahan tala ikaw kag baydan ko lang eh kung pira mo isukot sa akin nga ano nakala nag-okey man ta imaw na, "Sige ma'am ianuhon ko hatid sundo to."
Okay. Mm.
Hasta nga naman anakon single father man gali imaw ya.
Okay.
Hmm, tatlo anang kabataan, tatlo.
Tatlo?
Gusto ko na makapangarap ko na magkaroon ng, ah, magkaroon ng ano ba, mas yung mga anak ko magkaroon ng ama, maka-feel maka-feeling nila na may may ama silang tinatawag na at least mabuo yung family ko, may may buo ako nga pamilya na tawag.
Sariling bahay. Ama. Mm.
Ay tana nga 'to sabik man sa ina ng mga kabataan ay nag-okey kami, nagkasundo kami. Sa three years naman nga pagsasama wa gid kami nakita nga problema nga awayan namon darwa kundi kasundo. August one gin ginsulang na na ako ruto, araw gin-abat na ako to sa gas station.
Ang inabat ni ikaw sa gasolinahan. Okay.
Usually five thirty rugto ron eh, pero at the time six fifteen nagabantay gyapon ako sa sarakyan wa ta gyapon imaw, six fifteen imaw nag-abot ron.
Wala ka no. six fifteen.
Oo, "Bakit na-late ka?" Na gin-dispose ko pa ang uring para makabakal kita't bugas hay wa kita't bugas na to.
Ah, okay. Okay.
Kasasakay ko lang po, eh, kasasakay ko, kasasampa ko lang sa kanya tapos bigla wala na.
Huh?
Wala akong naalala na. six fifty-four kami nadisgrasya sa Mag-aba. Sabi ko sa sarili ko, "Kasasakay ko lang, bakit dito na kami?" Yun pala, buti na lang nagising ako at nak nag na nakadilat ng mata ko naka na may malay na ako. Agay nadisgrasya gali kami kay Ginoo ko buligi kami nakanto. Ako lamang nag-ano, eh. Ako, kada bugtaw ko ginap si may inject pampatulog siguro ran, ay recovery rin ako. Kada bugtaw ko na kani, sabi ko sa kapatid ko, "Puntahan mo si Bibot, puntahan mo si Juby." Ito. "Huod nang okey rin si Juby." Yun pala wala na siya. <gasps>
So sa imo nga ano, sa pag-aksidente mo, ano ta na ang nasamad sa lawas mo?
Na-damage sa akon ang ano, ang akon irong. Yupi gid to hay hambal tang doktor operahan, mag-prepare ako ng thirty thousand.
Tapos, mm,
Gidok na kung tuo ako tang ano, pobre lang ako, indigent pa ako sa amon, single mom lang man ako ngayan, akon to. Tapos sige, nang subukan natin ng duty ko lang. After one week, yeah, ma-operation, may kailangan operahan para lang mabalik mo pang ginawa. To dahil no, one week ako eh, nga sa baba ako gahininga. Dahil gin ginto.
Ginulat mo pa to ang duty ka doktor?
Oo, ginulat. Ang anad, opo, nga para makalibre ako tang operation.
Sa duty day na lang para makalibre ka. Meaning kung meaning kung wala ka gali ti, kung may kwarta ka, operahan da lagi.
Og lagi eh.
Pero tungod nga on, wat ka kwarta, on duty lang kung saan lang gusto na opera na more pag opera kanimo. Sa diin nga hospital?
Sa San Jose?
San Jose?
Oo.
Sa Angel Salazar no.
Angel, Angel Salazar.
Sa provincial hospital kang Antique no, kung naaksidente ta na, tungod nga wala ta na ti pambayad, hulaton ang day nga suno gusto ni doktor nga anang duty as a doctor sa hospital.
Tama.
So ganga nga anang irong, hulaton kung sano gusto ni doktor. Mura namin mo.
Ay, ano man po, ah, ah, one week na pahinga ng ilong.
Kailangan kailangan talaga may pahinga.
One week. Di ko din alam, pero yun ang paliwanag niya eh.
Pero sabi niya kapag may pera ka, opera niya kaagad.
Wala man sinabi na kung may pera ako o ano. Pero ah, one week na pahinga lang muna eh. After one week pa i-operahan kag one week nga pahinga pa rin.
I don't know kung tsakto ano, laton pa natin ang one week kag operahan. So the question mark kanakan. Pero hopefully, amo gid man ang proseso, pero kung kung sala gid man da kabay pa da hindi naman padayon sa probinsya kang Antique. I really hate that. Gusto gusto ko gid daad nga magbago ang probinsya kang Antique. Anyways, may ano man sa tuhod, may may buk, nabuka ang imo.
May ang ang ano, kayog-kayog na tawag diyan, ano diyan?
Oh.
Crack ya, durog, durog siya.
Ah, nakrak ra.
Diyan durog.
Okay, so kabay pa nga mag-ayad ka lagi. So kung mag-ayad ka, ano sa mga handom mo nga gusto mo imuon after nga maka obra ikaw?
Gusto ko kita sir nga ano nga ang trabaho bala nga lapit lang diya nga habang gatrabaho ako, asikaso ko pa sanda kung nasusubaybayan ko ba kanilang schooling.
Mga bata. Okay. Pero ang bati okay na, ba, bata kang laki, diin ta na mauli nagtutan sa pamilya na.
Ah.
O kung diyan ka na mo. Ang bata kalaki nga to.
Gin Nagbilin gid ang laki nga kahit anong mangyari, hinding-hindi maghiwalay yung tatlo. Ako magpapaaral, ako magbabantay, ako ang magga-guide sa pag-aaral, ganun po.
Ano mapa? Sa anak niya.
Sa anak niya. Yun lang ang pinakausapan namin na ano, eh, di wa man ako ga-expect nga madura tagal imaw.
So plano ka nga bulan mo gid man ang bata nga to kung
Bugto na. Hay na-enroll naman imaw dya sa P N S kag elementary. Na-enroll naman ang mga bata.
di sa mo sa sitwasyon mo isagudon mo mga bata na.
Muran man gani nga Ano ba mangayo ako sa D S W D o sa barangay namon it bulig ano para lang mapatuon.
Ti tatlo rang bilog bata mo, wara wa ti tatay. Dugangan pa gid to kang tatlo kang bata to, anong bilog ni ikaw lang sara.
Tatlong oo.
So pi i ano mo, i pinsaran mo gid ka mayad. So ang akon ma-suggest, ang uh, okay man eh nga may baratyagan ka sa bata.
Narugya gusto ko matuto diyan.
No, okay man na natin, hindi natin malikawan ang, ang pagpalangga mo tungod nga bata tanak ang naging boyfriend mo.
Hmm.
Pero always mo gid pinsaran nga basi mabulig-buligan nyo, hindi mo pagsaluon tanan.
Mm.
Eh, kung saluon mo tanan nga problema, siyempre madugang dugmok mo.
Madugang.
Di ba? So makuon ng tao karang kung nabuligan man namon ra, pero nasalo naman tanan nga problema.
Okey.
Kung i-assess man data na ka ano mo, kang D S W D, kung sino gid ang maano, nga kung sino gid mandal ka bata.
Okey. Mm.
Last, mamangkot ko kanimo. Ano sara sa mga dahilan andot gapigado ang sangka tawo?
Sa totoo po ano, eh kapos sa pag-aaral na dapat nag-aral talaga.
Hmm. Bukat parte sa paghigugma nga alang-alang wala ti epekto.
Ah, diyan din po, isa din po 'yan masasabi natin na unahin ang isip, 'wag unahin yung puso.
Hmm.
Kailangan una yung tipid.
Actually bukat man sala magigugma. Pero na-timingan lang gid sa iyo, sa imo nga to nga rayo ka mo darawa.
Hmm. <chuckles> Mhm, kaya nadura.
No, pamasyagan ko sa una mo nga relationship daw at sala eh. Nagaobra man ikaw kato. No, kaso tungod sa long distance relationship nyo, nagsara nga cause nga nagbulag ka mo darawa, no?
Mm. Yes.
Sa padayon nga paghimo ka mga kulang nga desisyon nakita natin, no?
Yeah, yeah.
Patas ka ra, antes ka mamana, antes ka mag antes ka magdisgrasya sa pangatlo nga bata, wala mo makilala to ang laki.
Kulang kag Mm. Sara pa ho siguro ang laygay it parents dahil daw wa na ko bahol sa kan mga parents nga ang ano ba relationship ninyo mag mag magnanay kag tatay anytime nga dahil daw umpisa nga nag-graduate ako desisyon ko lang lagi ang nasusunod.
Mm.
Wa na ko kapamangkot kag wa na ko kangayo sa kadi nga advice it parents.
Ang advice, kulang ang advice.
Eh, kulang it advice it parents dahil naglayo ra man ba akong parents.
Okay. Kaya nakita ko nakatatlo ikaw eh. Tapos ang darawa nga to daw puro failure.
Mhm.
No, kung nak ah, nakita ko sa pangarawa, naga nag-ano ka lagi sa isang relation relationship nga wala mo makilala ang lalaki.
Mm, mm.
May pamilya to kaya kung pangarawa mo, no?
Mm.
O, tapos ang pangatlo pa niya, nag-ano ka pa gid, wala ka kamaan nga may tatlo ka bilog rin nga bata.
Kamaan man, kamaan man ako may tatlo ka bata. Baton ko man.
Pero sa akin pamatyagan, bukit masala magigugma.
<chuckles> Ginbaton.
Sa ginimo mo sa pangatlo, tsakto man daad kaso manan mo rin nga pigado kabuhi mo, ginpadayon mo pag ito, nang namana ka pagid kang pigado, na may daratlo pa kabilog nga bata.
Mm.
So meaning, nakita na kan nga sitwasyon, sala pa gid ang desisyon mo.
Mm.
So decision making pa gid ang nakita natin.
Hmm, okey.
Ang love tanan gatubo lang nara.
Mhm.
Ako, in love man ko sa sangka sangka babae na kilala ko, pero pagkamaan ko nga daw wala ti future ako makita ka na kaya ginapunggan ko ra. Gaparayo ako kan.
Ah, okey. Mm.
Bulag gid ako kan biskan gairibian ako kabulag. So meaning amura, that's why nga galain ang ang future ka sang katao tungod sa decision ka utok na.
Hmm, okay. Decision making. Okay. Okay. Basi may chance dyan.
So hopefully kadyang dyan nga video makatugro kang gamay nga mga ideas sa mga nagapamati ka natin kaya.
Hmm. Sige.
So at least kami maguli, kabay pa nga makabulig kami kang gamay nga ano kanimo. Diyan, diyan ang imaw na kanya si Rex Saldivar kag si Nonoy, ang akin nga mga best friend rigya ti tanda dito ya naga nagano kanaken nga nag-imaw ka na kanaken nga gusto ikaw makakilala kag mabuligan kang ano.
Rex Saldivar. Jero, dali Jero. Mm. Mm.
Natungtong na eh, ano eh.
Uh,
Iya tana gina ang akin yat nga personal gid nga kwarta nga gin ay gusto ko taken nga maka at least nga may gamay maka support kanimo.
mga sabon niya, oh.
Bahul ta nga bulig sa amin.
Then tungtong na na.
Ay.
Uh, mga pang ano, mga panglaba,
Ang mga maglaha ka man na, magic sarap.
Mm. Wow.
mga kalamay.
Gamiton gusto nimo mag-adobo, may tuyo man, asukal, nga pangapi,
Ay, sorry. Mm.
Mm.
Milo.
Milo para sa mga bata.
sardinas.
Wow.
<laughs> Salamat gid.
Kape.
Yan. Mm, noodles man, masakit ng tiyan.
Ay, nga sa sako nga.
Mm, nasa, mm, gamay lang mada.
Ang kape.
Uh, sako nga bugas.
Mm.
Good for one week.
Mm. For one week. Ay, lawit pa kung hindi pa gamitin.
<laughs>
Good.
<laughs>
Yan.
Bul, duro.
Bakit nila? Mm.
Mm, mantika, maprito ka mo it.
Wow.
Isda nga tilapia.
Ayos, eh.
Eh, dan. Ang ligo natin. Ang uh, sponsor ligo ya.
Sponsor Ligo ya. <laughs>
<laughs>
Oo. Bilang board member kon ko, ma-share ako. Kaga while ga-share ako, gusto ko makatugro kang learnings, advices sa mga kapareho natin nga mga pigado. Manamo pigado man nalinan ko daan. Pero ako tinanay, pero ako tatay.
Pag you have a right decision, making right decision.
Mm, nagano ako, nagapinsar ako na kung paano ako makabulig kon ko sa amo nga sitwasyon sa mga pareho kanimo gid. So kabay pa.
Sir, sir, Sir Rex, sir, ma'am, sir, <laughs> duro gid nga salamat kahit paano may answer prayer man ako nga tawan ako tang angel ni Papa God nga mag-support sa akin, hindi ako pangita adlaw-adlaw. <laughs> Kasi kaya hindi na akin mabakal ya wa man ako nakaptan nga bahol. <laughs> Kahit papaano may udyan man ako nga bulon dahil sa inyo. Kaya salamat po kag pag-pray ko talaga kay Papa God nga tawan mo kamot ka baskog dahil you have a right making decision. Ako nahinaan na ako sa akong problema nga wa ako wa na ako tikasarang nga nami desisyon. Salamat dahil kahit papaano dahil budlayan man kis akin mga bata nga mangita lang amon sira adlaw-adlaw.
Give thanks to the Holy One. Give thanks to the grateful one. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son.
And now,
And now, when the weak say, I am strong, let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done for us.
I
Give thanks. Give thanks.
Ah, yeah. Ayos ah.
Thank you, kid Sir Alanis.
Ayos ah. Apir eh. Eh.
<laughs> Okay, okay, dali.
Nan. O, kanta bata. Ikaw ka, kanta ka.
Pakinggan mo aking sigaw sa dilaw na buwan.
Akin. Go, do it.
Yay! Ganyan lang.
Yeah. Ano pa?
<laughs> Ganyan lang.
Thank you ulit na liwat kay Sir Nox Tabalanza.
Sir Nox.
Ang atin nga imaw nakan dyan, ang isang ka musical director. Of course, rigya man si Teacher Anna.
Thank you.
Teacher Anna, pag-anay. Si Teacher Anna sa Teacher Anna Vlog, tana rigya. Mantaw ka mga ano ka subscribe ka mo sa Teacher Anna Vlog. Tana kinagakapot kamera na alayan ng hulog kamera.
<laughs>
Tapos, of course, sigya si Nonoy. Nan. Ay, si
Ay, Noy.
Hello.
Nonoy.
Hello, yeah. Nonoy Jerry Matino.
Nan.
Matino.
Subscribe sa akin nga YouTube.
Nan. Ikaw ka
<laughs>
Nonoy Jerry Matino.
niya. Single pa ya, single, Nonoy.
Yeah.
Single.
<laughs> I'm a virgin.
Of course. Ay, virgin pa si Nonoy.
Uh, yeah.
Of course, sige ang akin nga best friend sige ang nagabulig gid kanakin ever since ang naghimo kang akin mga music video ang Probinsyana Guapa.
Oo.
Let's welcome Rex Saldivar.
Hi. Hello. <laughs>
Yan. Mga ka mo sa Pandan, kung gusto niyo maglibot sa Pandan, gusto niyo mag-tour sa Pandan, si Rex ang bahala.
Yes.
Tour guide na, the best tour guide in the world. <laughs> Okay, hasta lang.
<laughs> Thank you.
Okay, bye-bye
Bye-bye.